Ganitong boutique. Na naman ako kasi kunti lang naman dala yung pera eh. <laughs> Hello, magandang umaga po. Nandito po si Philip Salvador. <laughs> Ayan po. Kasi may dala siya magbibinta, magluluto po. Uy, mauran! O, yan, yan. May dala siya. Magkano, magkano nga?
I'm gonna do
Kumusta, Jumar?
This is Jumar.
Yan, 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 yan. Ganda ng laing. 50 yan, 50 pesos po ito.
Bawal ayos yan. Ay. Sarap yan.
Sarap naman ito, oh. Bagong pitas, oh. Oh.
Gata o ano, pinaksiwan.
Kay yung tinda. Ayan, bayad ka. Huwag kayo nabigla ko noon. Bago-bago pa naman sana yun.
Mama, I'm on boat.
Kaya ano eh,
Please.
Salamat. Yung puso ng saging sa torta. Itlog lang, Likay?
Oo.
Totoo?
Oo.
Sige, magluluto ako niyan. Sa amin kasi, ginagataan yan.
Halika. Hindi.
Ganon.
Yung torta.
Oh.
Itlog.
Oh.
Lagay mo.
Hi guys, good afternoon. After almost 2 weeks of, almost 1 week yung typhoon, tapos almost 2 weeks yung rainy days. Ngayon, medyo maganda yung panahon. The weather is a little bit good. And now, my son and Chinche and Mama will make our food today. Look, this is banana heart. Heart. Magluluto kami ngayon ni Chinche ng banana heart. Ulam namin ngayon. Kasi bininta to sa amin ni Tomas. Mura lang, 2.50. Ngayon, naisip ko gataan, wag na lang. Ano to, Chinchin? Saging.
Okay.
Saging!
Cooking water for Mama. What is this?
Sit down, sit down, sit down. I'll show you this. Ganito po yan ang paglinis niya. Kailangan maputi na yan, yan. Diba? Yan, yan. Yan, yan.
Ah, yay!
Yan, yan. Tanggalin natin yan. Laruan to ni Chinchin. Yan, yan. O, doon ka na, doon ka na.
Wait.
Diba, maputi na siya. Yan, yan. Malinis na. So, ito yung pwede na siyang, ano, pwede na siyang iulam. Pero tanggalan pa natin ng isa.
This not the vegetables.
Para malinis na talaga siya. Ito, ito, sa'yo yan.
Oh. Oh.
Ito yan. Okay na. This one is okay na. Look. Tatanggalin natin yan. Chinchin naman si Chinchin. No, so, ipakita mo, Chinchin, yung ano siya. Sabi yan, puso ng saging. Puso, heart of banana.
I got banana.
Tinanggal ko. Tapos yan.
Wait.
Thank you, Buboy.
Wow. Mama.
Po.
Okay.
Ay. Kasi ito na lahat siya.
Okay.
Sit down dyan, ha?
Okay.
Ito na siya lahat. After almost of 2 weeks of rainy season, maulan tas bagyo, nandito naman kami ngayon ni Kinchin sa taas. Say hello, Kinchin. Hi po. <laughs> Sige, Chen. Tanggalin mo yan, ha?
Hi guys, cooking the vegetables.
Yes, banana.
Banana.
Tingnan ko kung luto na siya. Wow! Ayan. Yung mga tanim ko. Tanim kong dragon fruit. Ayan, namunga ulit siya. Meron na po siya. Lagay ko yung bawas sibuyas.
Guys, they cooking the what to the fish. This. Look at the cooking.
Ilagay ko po yung isda.
Oh, banyo.
Ako na, nak, nak, si mama.
Mama, no.
Si mama, si mama.
The waga.
Oh.
Hi guys, they cooking the water fish.
Ha?
Mama, get what the
Wow. Bango. Lagyan ko siya ng black tuna. Saka nilagyan ko siya ng sibuyas. Dalawa. Ayan yung isda.
Mama. No, this we had.
Ito yung isda. Suka.
The Son, Holy Spirit. Amen.
Okay.
Thank you po sa amin.
Pagkain.
Kain.
Maraming salamat po. Sana po mabusog po kami in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you po. Salamat po. Kain na po kami. Bye-bye. Maraming pagkain, Chinchin. Thank you for watching po. Jen!
Huh? Get the right to the body again.
Thank You.
Thank you.
Ayan. Yung mga tanim ko. Tanim kong dragon fruit. Ayan, namunga ulit siya.
I clean up.
What?
I clean up, Mama.
Very good.
It's beside.
Naggagawa ako ng para sa kamuting kahoy. Nakita ko si Chinchin. Ayan, no? Nagdo-drawing ang baby ko. Ang galing-galing naman. Very good. Ano yan, nak? Ano po yan? Ha? What is that? Oh, <laughs> kinulayan niya pa naman. Marunong na. Nagsasarili ng isip.